Okay guys, so ayan na gaya si Duday mag-food trip ng Canton again and again. So ayan, dito sila ng kanyang Ate Ella. Ah, ito ang Canton. Tag-isa-isa tayo. Okay, so nagpe-prepare na siya. Day, tignan natin kung nag-improve ang iyong pagluluto ng Canton.
Ah.
Ha? Okay. Oh, di ba?
God.
Tapon-tapon pa.
Di na ano lang.
Huwag ka kasi nagmamadali. Saan ka ba pupunta? Oh, oh, okay. Okay na yan. Oh, tapos ayan, waiting.
On mo muna bago mo.
Waiting time. Isentro mo. Hindi nakasentro. Ano ba yan? Hindi sanay. Ayan! Okay, nakasentro. Para mabilis uminit yan, ano. Nire-ritualan yan. Di ba may bagong kanta ngayon? Yung ano, ay, okay.
Yung golden.
Ah, golden, golden ticket.
<laughs>
<laughs> Sige, ano.
I was a girl, I was a man.
Ah, sige. Ah, ah.
Ha?
<laughs> Yung oras na.
Doon na, doon na agad sa I'm done.
Ah, ano, ano, yung ano na, saan na?
I'm done shy.
Ah, doon, doon na.
I'm done hiding now, shining like I'm born to be.
Ay.
Woo!
We dreaming hard, we came far now. I believe we're going up, up, up. It's our moment. You know, together we're going. Gonna be, gonna be golden. Oh, up, up, up in our voices. Kaya na, kaya mo muna yun.
Galing. Ah, luto na.
Di pa.
Ay, hindi pa ba? <laughs> Ayun guys, ituturo ni Duday kung paano magluto ng Canton. Baka kasi di nyo pa alam, di ba? Oh. Sige, step by step. Paano?
First, kukuha ka ng lalagyan. Ay, wait.
Okay.
Mali, mali.
Ah, sige, isa pa. Ano first step?
First, bibili ka ng kanton, alangan.
Okay. Kailangan talaga may kanton. Oh.
Tapos, kuha ka ng lalagyan.
Okay.
May takip.
Okay.
Tapos, kukuha ka ng tubig dito. Magka kukuha ka dito.
Tapos.
Tapos, tapos, maglalagay ka ng saktong tubig para sa kanton mo.
Ah, tapos. Okay.
Tapos, kukunin mo yung ano mo, ganito, tapos, o ganito. Tapos, i-on mo sila.
Okay.
Tapos, syempre, isasaksak mo.
Okay.
Kung ganito yung ano yun.
Ah, tapos.
Tapos, i-ano mo, i-replace down mo na yung ganito.
Wow, English, place down. Ah, ano pa?
Tapos, tatakpan mo na.
Ay, hintayin mong pag kumulo na.
Hintayin mo kumulo. Tapos, lalagay yung kanton.
Okay.
Dalito na yung kanton.
Saan nilalagay?
Lalagay mo sa plate. Ay, mali, mali.
Oh.
Kukunin mo to.
Ah, okay.
Tapos, igaganan-ganan mo.
Tapos. Okay.
Para, syempre, wag yung ganun ha. Pa baka tumalo ng kanton.
Ah, si O A ka na, no?
<laughs> Baka gumuho yan.
Tapos, tapos nalalagay mo na siya sa plato.
Ha.
Tapos, kukunin mo yung con, condile, ay condiments, condiments, con, condole, condiments.
Condiments. Oh. Tapos halo-haloin. Pag nahalo na, ano na gagawin?
Tapos,
Kakain na! Woohoo! Okay, hindi pa kumukulo guys. Tagal naman na itong kanton ni Duday.
tulo na yan.
Woohoo! Okay, kinukuha niya ng mga kanton. Kasi kumukulo-kulo na. Pwede na ba to, Dok? Uy, nakakulo na. Pwede na yan, boy. Okay, lagay mo na isa-isa. Wow.
Aray ko, ang init!
Aray ko.
Isa. Hmm.
Dawala.
Dalawa. At huling tatlo. Ay, huling last. Huling last. Ay, no. Wow! Ang lupit na magluto. Pwede na.
Yan yung tinidor.
Ayun, no. Okay, no? Okay, nahalo-halo na. Ba't may nahalo-halo, ma'am?
Para maluto, alangan.
Hmm, hindi. Nilulubog niya sa mainit na water. Oh. <laughs> So, ayan, waiting lang tayo lumambot ang noodles. Kakain na ng kanton!
Kanton to, hindi noodles.
Okay na ata to. Okay na, oh.
Okay na.
Ako, video mo ako.
Okay na.
Mainit yan. Ako na lang ang ano.
Kasi si kuya na maglalagay kasi mainit yan.
Okay na to, no?
Nagwa.
Eh, mainit yan.
Hindi, ah.
Hindi ba?
Baka may tubig pa yan.
Isang tap lang. Isang tap lang para medyo may sauce-sauce. Tulungan nyo na ang paglalagay. Yun, oh. Okay, para kang ito, oh. Para kang kanton. Okay. So, ayan, mekos-mekos lang nila yan, guys. Okay, syempre, anong gagawin sa mga kalat, boy? Ha? Ay, oh.
Liligpitin.
<laughs> Ayun po, yung mga kalat doon, ah. Okay. So, haluin na ni Ate Ella yan. Ate Ella, do the honor of kings.
Do the honor of
Oh, ayan. Yan, dapat kasama ang paglinis sa... Okay. <laughs> Ah. So, eto na ang kanton ni Duday. You know?
Yan na.
Okay, sige, oh. Ikaw na ang unang ano, taste test. Ikaw. Taste test. Taste test ala Doday. Hmm, mainit. Ah, hindi na. Okay. Ah, ako second taste test. Sarap. Masarap kumain naman ng kanton, guys, kung madalang. Pero pag madalas, hindi.
Hindi na.
Hmm.
Ako naman.
Hmm.
Mm. Sarap. Sarapi. Tsaka masama to guys pag lagi. <clears throat> Maganda madalang lang.
Ngayon nga lang ako nagkanton. Minsan lang ako mag-crave ng kanton.
Sarap. Sarap ang pagkakaluto ni Duday. Lasang-lasa yung ano, Rino. <laughs>
<laughs>
Mm. Big bite. <clears throat> Big bite!
Ikaw naman, Day. Sarap yung ano niya. Hindi siya ma- hindi siya malambot. Kasi pagka lumambot yung pansit canton, hindi masarap na. Dapat yung ganito lang.
Iba-iba. Depende sa tao. Ako, wag niyo sana ito napapanood ng madaling araw.
Mm-mm.
Gugutumin talaga kayo.
Ako nga, pag napapanood ko nagmumukbang ng gabi, nagugutom ako.
Nakagutom, no? Hmm. <clears throat>
Pwede pag umaga. Parang gantong oras, mga four o five. Medyo maaga pa. Huwag yung, yung madaling araw tsaka gabi. Tumin kayo kahit kakakain nyo lang.
Uy.
Tara na. So, ayun lang guys. Hanggang dito na lang ang aming vlog. Ubusin namin tong kanton. Bye-bye!